Hi guys, ito nga po yung ating update sa ating isda. Ayan. Ito yung electric blue Muscov. Muscov. Yan, malaki-laki na. Pausok ko ngayon guys, kaya ako magsalita. Ayan. Tapos, ito yung mga guppy chops. Ang dami dito guys. Ayan. Yung nagkumpul-kumpul doon, oh. Yun, kumpul-kumpul doon. Ayan. At ito yung isang isda. Nalimutan ko lang. Ayan yan, oh, guys. Kung makikita nyo. Papakita ko sa inyo yung kulay na isa dyan. Maganda. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Yun, yun. Ayan. At ito yung pinapabreed ko pa ngayon. Ayan. Dalawa lang. Pero ang lalaki, laki na lalagyan na. Ayan. Yun yung nagtatago. Ayan. Yun ang ating update at may pupunta pa tayo isang farm doon na isa. Tara, let's go. Ito yung isang ating farm na ginawa ko. Ayan. Ayan, may isda din yan, oh. Ayan, yung makikita nyo guys. Ayan, yung nagalaw ng mga tubig na yan, yung mga isda yan. Guppy chops din yan guys. Ayan. Ayan, may mga bagong anak. Hindi ko na kinukuha yan dyan guys, no. Diyan ko na pinapalaki para mabilis lumaki. Pag kasi nasa aquarium na ano, matagal lumaki. Kaya dito ko na yung iba. Baka ito yung nasa mga ano na ito, 50 pieces na guppy chops. Ganyan kadami. Ayan. May kukuhain pa nga din ako dyan mamaya mga ano, yung malalaki na. I-out ko na. At yung mga anak ay dyan ko na iiwan. Yan. Yan. At ito yung isang ating farm na ginawa ko. Ayan. Ayan, may isda din yan, oh.
Yan, yung makikita nyo guys. Yan. Yun, nagalaw ng mga tubig na yan, yung mga isda yan. Guppy chops din yan guys. Yan. Yan, may mga bagong anak. Hindi ko na kinukuha yan dyan dahil no, diyan ko na pinapalaki para mabilis lumaki. Pag kasi nasa aquarium ay ano, matagal lumaki. Kaya dito ko nilagay yung iba. Yan. Baka ito yung nasa mga ano na ito, 50 pieces na guppy chops. Yan, ganyan kadami. Yan. May kukuhain pa nga din ako dyan mamaya mga ano, yung malalaki na. I-out ko na. At yung mga anak ay dyan ko na iiwan. Yan. Yan. Kaya yun, nagtatapos yung ating video. Thank you for watching.